Patalo. Wow, dito.
Tama na, asin. Tama na.
Hindi mo pa, konti ka nilagyan ko dal. Ano? Nilagyan ko ng isang baso yan. Native.
Chicken.
Galing sa bundok ang taba.
Yung Bacolod.
Bacolod ba to sila? Saan sa Bacolod?
Sa Isabela. Negros.
Negros.
Oo.
Wow, niggers!
Ito yung Negros.
Native na native.
Pailaw ko doon, JP.
Ilang mga GP. Ngayon, GP. Pero ang ganda! Ba't ganun, GP? Wala pa pa, hindi pa pa. Hindi nakabidyo.
Ilawan.
Ilawan mo ganyan, GP.
Wow.
Nak, bigyan mo ako anak ng ano, nak. Ilawan mo nga, hindi ka lang chicken. Ba talaga pag ano, ala, ayun na.
Pag ano?
Pag chicken sa ano, sa bundok.
Wow.
Oh, legs pa lang.
Wow.
Halata na yan.
Maayong gabi, mga real niggers.
Ano talaga sa'yo, no? Bigyan mo ako na. Bukaw na.
iPhone size camera.
Dilaw-dilaw talaga siya, oh. Sabaw.
Takpan mo muna tapos pakuluin mo. Ah, huwag na kay baka. Malambot na ba?
For sure ako malambot na yan. Yung ano na lang, yung sayote.
Takpan mo. Eh?
Natural, natural. Ba't pinaano mo pati yung mainit, mapasok ka.
Sarap.
Galing bukid. Hindi na, maalat na mamaya yan. Hindi mo matansya yan. Mabuti pa matabang, huwag na maalat. Ang lechon pa, galing. Galing.
Ito, lechon. Galing ng ano, gisunog na guys.
Galing isa, hindi yun nasunog. Prito ko lang yan. Para magluto siya.
Galing sa
Bacolod. Sa Negros.
Bacolod.
Negros yan sila pa.
Negros.
Negros yan sila, may may.
Dala na maymay.
Wow, maayong gabi, mga. Maayong gabi, mga real.
Ito kay Libe. Ay, ito, banatan eh. Ito lang aking banatan.
Maayong gabi, mga real.
Akin na nga ako yung ano na, sandok na. Sandok. Mamaya na yung dahon.
Bitsin ko.
Tama na.
Lagyan mo konting.
Akin na yung may takip na puti. Eh, yung may takip na yellow.
Bitsin.
Yung may takip na yellow. Buksan mo. Yung may takip na yellow. Ayan oh. Sa bitsin dito na lang konti.
Bitsin lang, wag na yan. Ito talaga. Di pa.
Tama na yan. Aba. Kapiranggot lang dapat. Akin na nga yung ano, pwede na to.
Kumukulo.
Ang sayote, pwede naman yan half cook. Akin na yung ano, dahon ng sili.
Be, pahiram mo na kayo ng camera timpla.
Akin na dahon ng sili. Wait lang, mag-video ko ng konti lang.
Yung ano, di ako nag-video. Kung ara lang yun. Ako na storage ko eh.
Lagay mo na yan.
Sili. Sili mo, pila ra may kabo?
Dalawang tali yan. Biruin mo ang mahal ng tao ng sili ngayon. Isang tali, 15 pesos. Ang liit lang. Uwi na lang ako ng bukid. Ala, nagdidilaw-dilaw talaga yung manok galing ng bukid. Native chicken. Tingnan mo yung native natin ang legs niya.
Didilaw talaga siya, oh.
May dakong hiwa.
Grabe.
Kang hiwaan mo dako.
Yung hiwa na dako. Ano alam mo mga dako dati man? Ano sabi ni Hilda? Sinabihan ko na sila Grace, may Graham ako. Wala. May Graham ako, wala. Ano ba naman yan? May Graham ako, wala. Hindi ko maintindihan.
Kada walang graham.
Hindi magsalita si ano, oh, hindi ko maintindihan. Tama na yan. Luto na siya, Papa, kaya malambot na yan, ang manok. Medyo maanghang. Tama na. Sarap. Kainan na.